Ibinibigay muna ito sa parents para ma-guide nila ang kanilang mga bata. Kasi nga, since ano pa sila, ang tawag dyan, nasa young age pa sila, guidance of the parents or parental guidance is very important. Kaya parents muna ang binibigyan nito. It is very also appropriate that we need to educate first the parents and the guardians before going to their children. Pag na-educate mo na yung parents, makakatulong na sila para ma-educate din nila ang kanilang mga bata. Kaya inuna natin yung parents. And also, yung mga topics kasi, naka-integrate na yun sa MAPEH. MAPEH, naka-integrate na yan. May learning competencies na tayo dyan na ituturo ng teachers. Like, body parts, naming body parts. So, anong ano yon? Di ba, nakalagay na yan sa tinuturo na yan sa inyo ng mga teachers nyo sa kinder hanggang grade 3. O, yung body parts. Yan. Integrated na siya sa lesson. Ito namang primers, pinapaintindi lang sa parents na ito ang itinuturo sa mga ano ninyo, mga anak. At ito ang kahulugan niyan. And you can help advocating on those things. They can be partners of education to let their children learn. Okay ba?